So yun, good morning mga kabayanik, at day off namin ngayon mga kabayanik. Alam nyo na, fishing time mga kabayanik. Ayan oh. Tignan nyo naman, kala mo naman eh may dalang pamana ang walang hiya. Oy, dadali daw siya ng 2 kilo. Ilang buwan na yung 2 kilo mo?
Walo.
<laughs> 8 buwan na. Hindi pa nakakadali ng 2 kilo. <laughs> Yun mga kabayanik, good morning, good morning sa inyong lahat at I love you all. I love you sa inyong lahat at ingat kayo palagi. At you know, happy Valentine's nga pala sa inyo. Baka malate upload na to pero happy Valentine's sa inyo, lalo na sa Mami Jing ko at sa pamilya ko. I love you sa inyong lahat. Happy Valentine's sa lahat ng Soward family. I love you, I love you at ingat palagi.
Malungkot
Malungkot ka bakit?
Ang tagal mo kasi, naiwan tayo ng bus.
<laughs> Naiwan kami ng bus. Makikihitch kami ngayon. Waiting for the love kami ni Paring Elmer. At eto nga mga kabayanik, fishing time tayo sana. Sana makahuli ulit tayo ng maraming isda nang makapagbigay sa mga tropa. Madaanan uli yung kanilang lalamunan ng fish. Kasi puro kami dito, karup chicken, itlog, karup chicken, itlog, baka, yan, ganyan ang mga ulam namin dito. Kaya pag nakahuli ng fish uli, mamamahagi uli tayo sa mga tropa. Kaya mga kabayanik, hanggang dito muna. Remember, always, always remember, I love you all. Abangan nyo ang mga susunod na kabanata. Parang Elmer!
Bye!
So yan mga kabayanik, nakahitch na tayo. At maraming maraming salamat nga pala kay Pastor June Biray. Yan at nakasakay tayo sa kanyang kotse. Kaya andito, tutok kami na inihatid ni parang Elmer. Ayan oh. Uy, ano yan dala mong balde? Parang akala ko lalagyan mo ng 2 kilong huli mo.
Pag may dala ka papunta, may dala ka pabalik.
Ah, baka naman eh, sima ang dala, sima ang uwi.
Nung nakaraang Biyernes, 80 piraso sila.
Oo.
Lima pa yun.
Yun lang. Tama. Nakaraan ho, ang dami naming huli. Na namayagpag ang mga tropa natin. Nangalngal ang uso, kakakain ng isda. Yan o mga kabayanik. At nauna na sila parin Daniel dun eh. Doon na sila parin Daniel. Pero ito yung magandang tubig. Maalon. Mga kabayanik. Yan o. Yan, punta tayo sa parking ano ko, area ko. Yan yung mga, may mga nakapark na. Good morning. Yan o. Eh, ano oy. Maindayog.
Malalim ang sila.
Ngayon maalon, no? Hindi, maganda yan. Maganda nga yan, kumukulo-kulubot. Andito hangin eh, no? Tahimik doon.
Wala mo tayo pang jigs. Ay, wala namang stand doon. Wala tayo. Ano.
Yun o mga kabayanik. Andito na tayo sa palaisdaan natin. Mamaya-maya poporma lang tayo mga kabayanik ha. Yung pain natin pusit.
Naku, yun ako. Naku. Nakalimutan yung pain na.
Naku.
Oo, nakalimutan yung isda. Yung maliit na isda na pain, nakalimutan.
Ano papapain natin pampalubog?
Ha? Pag nakahuli tayo ng maliit.
Eh, tayo dyan. Wala pala tayong pusit.
Nakalimutan.
Naku. Dami mo ring alam eh.
Biyaya mo kasi ako kumain.
Ang hilig mo lang talaga yung saktan ako. Yung doon ka magaling eh, yung isahan ako eh. Nakalimutan. Parang malamig.
Nasaan yung dalawa?
Andiyan yan sa likuran. Para atang ano, baka nag-aantay pa. Yun o mga kabayanik, wala pa ata yung dalawa. Hindi, dito, silipin muna natin sa pwesto natin. Baka nag-aayos na yun eh.
Andito na siguro. Teteng, naku, wala pa nga. Wala pa yung dalawa mga kabayani.
Bagong porta kami.
Bagong porta cabin. Ay, payag ako. O yun oh.
Wala ba yung dalawa?
Wala pa yung dalawa mga kabayani. Ayos lang kami.
Tawagin.
Sabi ko yung dalawa.
So yan mga kabayani ko. Nagpe-prepare na tayo. Andito na sila Parin Daniel. Ayan na si Parin Daniel tsaka si Don Robert oh. At nagpe-prepare na tayo ng ating pangawil. It's fishing time! Day off kasi mga kabayani. Yun lang, Bohol. Na maaga pa. Wala pa sila. Wala pa yung siliw. Papain muna tayo. Ito mga kabayani, arena to. Arena na minasa sa tuna.
Nadala mo yung mga artificial mong maliliit.
Ah, andyan dyan sa...
Yan o.
Susubok muna tayo ng pusit, mga kabayani.
Yan o. Mamumusit muna si Elmer. Doon ka gawi. Baka sumalabit sa ilong ko yan. Uy.
Ayun mga
Oo nga, ang daming tinta oh. Ang daming tinta. Doon ka gawi. Oo. Para sa amin. Hagis tayo. Hagis tayo mga kabayan. Yun, may kumagat na mga kabayan.
Bakoko. May kumagat na maliit na bakoko. Mga kabayani ko. Ah. So yun mga kabayani, agis tayo. Lipat tayo, mahangin doon sa kabila eh. Sinipon tayo. May huli na pala ako sa Maral. Yun lang. Mer! Perang balde! Balde!
Pwede mo pagkain.
Dito! Hindi, alisin mo yung ano.
Ah, ay saan natin ilalagay yung pagkain?
Diyan muna, o patong dyan oh. Dito na tayo kakain eh. Dito walang hangin oh. Ang dami.
Hindi mo pwede dyan.
Ha?
Hindi pwede dyan.
Bakit?
Walang tambayan. Lagay mo muna dyan sa gilid. Tanggalin mo.
Ito nga, tatalon.
Walang hangin dito.
Tatalon.
Pukpukin mo, ipukpok mo. Para mamatay. Pupunta pa ka, tangik.
<laughs>
Mukha ko mong lalagyan dyan.
Hindi.
Akong galon.
Yung tinapay, yung pagkain natin dyan na lang, oh. Patong mo dyan sa bag. Ay, bakit may ano ba yan? Ako na paakyat.
Ha?
Akyat ako.
Oo. Ikaw na mag Ano to yung ano? Tambal? Wala nga mapagtambay.
Dalawa ba pahawak nga? Mama ano yung isda? 1-0 na yan. Mina! You know, mga kabayani, first catch natin. Danggit, danggit. First catch, danggit. Hagis ulit tayo mga kabayani.
Kaya nga, tayo pusit kagabi.
Dito, ang dami oh. Daming pusit. Ito, oh. Malaki na kuha niya na ito.
Ah, dami sa maral ah. Sarap kang prito.
Kaya nga.
Mamayang hapon. Ako yung gabi.
Samaral na naman mga kabayanik. Hagis ulit tayo mga kabayanik.
Oo. Ha? Oh. Diyan, baba ka dyan. Hindi naman madulas, pre. Ayan mga kabayani, bali, grabe, grabe ang ano, alon at ang panahon ngayon biglang nagbago mga kabayani. At ito nga oh, ito lang huli namin. Mabubuksan pa ba to?
Hindi na, baka.
Hindi na.
Hindi.
Nakakay. <laughs> <laughs> Nakakaya yung si parin Daniel talagang nag-aano pa. Nagbabaka sakali. Maka 5 kilo. Ayun pa si parin Daniel, oh. Ayun pa siya. Ayun pa, ayun natin. Ayun, oh.
Dito naman ang hangin. Maalon dito.
Ayun. Grabe alon mga kabayani ko. Yung hangin. Kaya siguro, mga kabayani, Mer, magbabay ka na.
Bye-bye!
Babo. Daniel! Pre! Magbabay ka na! Magbabay ka! Bye-bye! <laughs> Iwan ka na! <laughs> Pero ganun siya kalayo mga kabayani. Malayo niya. Oh. Sa breakwater na kami niyan mga kabayani. Puro forma! Puro forma! Lamang sa galaw. Sima ang dala, sima pag-uwi. <laughs> Eh, naka-hush puppy pa yan, oh. Hush puppy! Talaga naman, mamimingwit lang yan. Ikaw na. Tingnan nyo naman mga kabayani, pormahan ng kumpare natin, oh. Uy, fisherman! Kumusta naman ang pamimingwit? <laughs> Yun lang. Yun lang. Puro forma. Uy! Forma. Lugo-lugo na naman ang uwi. Tamo, ang bigat ng hakbang niya, oh. Oh, pero nung nakaraan, alam mo, Speedy Wonder. Ito naman, <laughs> may balat sa puwet. <laughs> Sabi ng kapatid niya, may balat. Madam, ito yung kapatid mo. Alala namang huli. Woo! Talaga naman. Damay kami. <laughs> Damay. <laughs> Yun oh, walang huli. Ito, buti nakaisa. <laughs> Napamura, babalik sana yung huli. Kaya yan mga kabayani, hanggang sa muling fishing adventure natin. Kasama si Paring Aaron at si Don Robert at si Don sa ano, you know, sa malayo pa. Hintay namin. Kaya mga kabayani, hanggang sa muli. Remember always, always remember, I love you all.
Sa bahay, tahimik, walang magawa. TV binuksan, may palabas pala. Si Daddy Nick nagniniyog mag-isa. Nag-fishing, nakasmile, parang tuwa. Daddy Nick sa TV, laging bida. Pangingisda niya'y kakaiba. Sa lawa, sa ilog, kahit sa dulo. Basta't may tubig, handa na sa laro. Bumangon umaga, dala'y lambat. Puso't pang-isda ang kanyang katapat. Naghahanap ng tilapia, bass at hito. Para sa hapunan, may ulam na totoo. Daddy Nick sa TV, laging bida. Pangingisda niya'y kakaiba. Sa lawa, sa ilog, kahit sa dulo. Basta't may tubig, handa na sa laro. Kahit saan, kahit kailan siya'y handa. Bangkang maliit, sapat na sa galak. Dadalhin ang kamera at mag-aabang. Sa bawat huli, hatid ay saya. Daddy Nick sa TV, laging bida. Pangingisda niya'y kakaiba. Sa lawa, sa ilog, kahit sa dulo. Basta't may tubig, handa na sa laro. Yeah, oh. Yeah, oh. Kahit saan, kahit kailan siya'y handa. Bangkang maliit, sapat na sa galak. Dadalhin ang kamera at mag-aabang. Sa bawat huli, hatid ay saya. Daddy Nick sa TV, laging bida. Pangingisda niya'y kakaiba. Sa lawa, sa ilog, kahit sa dulo. Basta't may tubig, handa na sa laro. Basta't may tubig, handa na sa laro.